Sa higayon nga gihatag ninyo kanamo nga makaserbisyo sa atoang nasod. Daghan kayong salamat. Ang susunod po ay uh, uh, mangangampanya po ako sa inyong lahat. Sandali lang. Tanggalin ko lang po yung seal ng, ng aking opisina. Ay, oo, palitan natin ng seal ng Office of the President. Kasi, tinanggal ko lang kasi ano, iba kasi yung opisina, iba din yung uh, pangangampanya. Pero kung sa Pangulo lang, pumili na lang kayo. Si Isko Moreno, si Sara Duterte, wala kaming problema.